Nagamot ka ng Tresmundo ngayon at nung wala pa, anong kaibahan?
Ngayon, yung dati masyadong ano, mabigat sa katawan. Tapos pag matutulog ka, hindi ka makatulog na maayos, pag gising ka. Ngayon po, iba na po eh. Kanina mabigat-bigat po yung pakiramdam ko. Ngayon gumaan po. Parang may lumabas po sa katawan ko na ano po sa ulo ko. <laughs> Maraming maraming salamat po.
Ayan. Sa mga ibang mga antingero dyan na gusto ring magbalik sa kaliwanagan, maaari nyo lang akong i-PM at para matulungan ka namin at maharap ko kayo sa pangatlong isinugo na si Tresmundo Tres Hilario, ang siyang ama ng espiritual natin. So mga
Hello po.
Okay, nasa na yung mga kuan mo, mga gamit mo? Ay, wait lang muna. Kuha ka muna ng ano, timba.
Okay lang po ba, Ray? Kahit mga verse-verse lang po ito eh. Ito po.
Wala ka mga Latin dyan.
Wala na po eh. Bale, ito lang po yung libro na ito dati pong inatinan sa church. Ito na lang po yung natitira ko po.
Yung mga Latin lang, yung mga Latin.
Hanap po din eh. Baka may... Kasi po natapon ko na po lahat eh. Baka may natitira pa po rin eh.
Natapon mo na lahat yung mga gamit at Latin mo.
Opo. Mga pera. <laughs>
Di pag wala na, sige, kuha ka na lang ng tubig na malamig.
Wait lang po. Para sigurado po.
Mm.
Yan na, sinisira mo na yan lahat. <laughs>
<chuckles> Baka po may nakalusot, eh, para malusaw na rin po, eh.
Marami ka nang aayusin dyan mamaya.
Magagalit po yung misis ko.
Kaya nga, sinira mo na yan.
Baka dito meron. Wala na po.
Wala na. Sige, kuha ka na ng tubig.
Kaya lang po, wala pong tubig na malamig or sa Nawasa lang po.
Sige, okay na yan. May inom ba yan?
Opo.
Ah, sige. Harap ka sa akin. Yan. Pakiramdaman mo ngayon. Sa pangalan ng Kristo, sila. Ito isang espiritual ng tubig. Ang tubig na ito ay lusawan lahat ng nasa katawan nito. Kampo ng pinagdiyos. Ito ay sa pangalan. Pasok. Sige, gawin mo. Sa pangalan ng Kristo, Pasok. Lunok. Oh, pakiramdaman mo ngayon at saka kanina. Anong pagkakaiba?
Para po may lumabas. <chuckles> Parang may lumabas po.
Ha?
Parang may lumabas po sa ulo ko.
Masarap na yung tulog mo niyan mamaya.
Masarap sa pakiramdam, magaan po.
Magaan.
Opo.
So, Nakita mo naman yung mga tao, mga tinutulungan namin, naka-vlog tayo, magpapatunay ka rin sa mga kapwa mo din mga antingero na kung sino man yung gustong sumuko ay andyan kami mga Tresmundo na tutulong at isalaysay mo din kung ano yung pagkakaiba nga nagamot ka ng Tresmundo ngayon at nung wala pa, anong kaibahan? <clears throat>
Yung ngayon yung dati masyadong ano, mabigat sa katawan, ta's 'pag matutulog ka hindi ka makatulog ng maayos, 'pag gising ka. Ngayon po iba na po, eh, kanina mabigat-bigat po yung pakiramdam ko, ngayon gumaan po, parang may lumabas po sa katawan ko na ano po sa ulo ko. <chuckles> Maraming maraming salamat po.
Ayan. Sa mga ibang mga antingero dyan na gusto ring magbalik sa kaliwanagan, maaari nyo lang akong i-PM at para matulungan ka namin at maharap ko kayo sa pangatlong isinugo na si Tresmundo Tres Hilario, ang siyang ama ng espiritual natin. So mga kablog ko, naway magustuhan nyo ang vlog ko, pakishare and like my vlog.
Kinilabutan po.
At hanggang dito na lang ako. Bye-bye! See you next vlog mga kablog ko.